Mga kapuso, pagguramusay kag pagpuli sa 14 anyos nga dalagita sa public plaza sa Leon, Iloilo, nakuhaan sang video.
Lalaki ginaalegar rason sang kinagamo. Apang WCPD ginklaro nga hindi lalaki ang ginawayan sa mga pamatan-on. Ini gitutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Makitaan sa sini nga cellphone video ang pagguramusay sa mga babae nga nagabayo sang itom kag sang nakaputi nga t-shirt sa sulod sang public plaza sang Leon, Iloilo. Sang gulpi lang nag-intra na ang pila pa gid ka mga babae sa pagbutong sang buhok sa nakaputi nga babae. Nauntat ang ginamo sang may pila ka mga nakauniforme nga estudyante nga nagtambag. Ang insidente ang nagluntad kahapon. Ang biktima ang ginkilala kay alias Nene, 14 anyos, grade 9 student sa isa ka eskwelahan sa Leon. Samtang ang anom ka mga babae nga nagpuli sa iya, ang ginaalegar mga estudyante sang Leonora S. Salapantan National High School sa Banwa sang San Miguel. Kaina sang aga ginpatawag sang Municipal Social Welfare and Development Office kag Leon MPS ang mga imbolbado upod ang ilang mga ginikanan. Ginaalegar nga nag-ugat ang pag-inaway sang pamatan-on bangod sa ginapahayag agaway sang nobyo. Apang ginklaro sang WCPD nga hindi ini ang rason sang pagguramusay.
Wala lang sila nagintindihanay kay ti subong ang mga kabataan more sila sa chat, social media, influence. So amo na sila, ma'am, why sila nagintindihanay, nagpikunanay hasta nga nag-abot sa punto nga.
Wala na nagpa-interview ang iloy sang biktima apang nagpahayag ini nga hindi na magreklamo pa. Sa baylo, bayran lang kuno ang pagpabulong sa iya bata. Ipaidalom naman sa psychological exam ang mga menor de edad. Ginatugyan naman sang Schools Division of Iloilo sa mga buluthuan ang pag-akto sa insidente kag ginakabig nga isolated case.
Authority, responsibility, kag accountability ang school head, school principal sa iya school, iya upod na dira ang mga resources, pati ang mga estudyante kag mga teachers.
Gintinguhaan sang news team nga makuha ang bahin sang eskwelahan sang imbolbado nga kabataan apang nagpamalibad na nga magpa-interview ang school principal tungod ginaareglo na nila ang insidente. Pangabay sang WCPD sa mga ginikanan nga giyahan sang maayo ang kabataan kag masami nga i-monitor bangod kun kaisa may mga problema na sila nga ginapangatubang. Upod kay Cirilo Granduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.